Good afternoon! Dahil ngayon ay linggo ng palaspas, isi-share ko sa inyo yung mga pagninilay na binasa namin sa amin Lenten Pilgrimage na katatapos lang nung last Friday. So, yung una kong babasahin ay yung sa unang simbahan na aming pinuntahan. Ito ang pagbasa. Ebanghel, pagpapahayag mula sa Ebanghelyo ni Lucas. May isang tao noon sa Jerusalem na ang pangalay Simeon, isang lalaking matuwid, may takot sa Diyos at naghihintay sa katubusan ng Israel. Nasa kanya ang Espiritu Santo. Ipinahayag ng Espiritu Santo sa kanya na hindi siya mamamatay hangga't hindi niya nakikita ang Kristo na ipinangako ng Panginoon. Sa patnubay ng Espiritu, si Simeon ay pumasok sa templo at nang dalhin doon nina Jose at Maria ang sanggol na si Jesus upang tuparin ang ayon sa itinakda ng kautusan. Kinarga ni Simeon ang sanggol. Pagkatapos, nagpuri siya sa Diyos. Ngayon, Panginoon, maaari na pong yumaong mapayapa ang inyong abang alipin ayon sa inyong pangako. Yaman nakita na po ng aking mga mata ang inyong pagliligtas na ang inyong inihanda sa harapan ng lahat ng bansa. Ito po ay liwanag na tatanglaw sa mga hentil at magbibigay dangal sa inyong bansang Israel. Namangha ang mga magulang ng sanggol dahil sa sinabi ni Simeon tungkol sa bata. Binasbasan sila ni Simeon at sinabi kay Maria, "Tandaan mo, ang batang ito'y nakatalaga sa ikapapahamak o ikaliligtas ng marami sa Israel. Siya ang magiging tanda mula sa Diyos, ngunit tutuligsain siya ng marami. Kaya't mahahayag ang kanilang iniisip. Dahil dito, magdaranas ka ng matinding kapighatian para sa isang, parang isang patalim na itinarak sa iyong puso." Ngayon naman ay, ay babasahin ko ang pagninilay ayon sa mabuting balita.
Pagninilay. Nadinig natin ang paunang salita ni Simeon kay Maria sa kanyang daranasing pakikibahagi sa pagpapakasakit ni Jesus. Sadyang napakasakit sa isang ina na ang kanyang anak ay mapapahamak o masasaktan. Sino bang ina ang magnanais na ang kanyang anak ay masaktan? Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, tinanggap ng ating mahal na ina bilang pagtalima sa Diyos sa kanyang mahiwagang panukala. Sa paunang sabi ni Propeta Simeon, naroon marahil ang pagtataka ni Maria, ngunit kasabay nito ang kanyang pagkapit sa Diyos. Marahil sinabi ni Maria sa Panginoon, "Narito ang inyong abang alipin. Mangyari nawa sa akin ang inyong banal na kalooban." Hari nawa maging katulad tayo ng mahal na ina na matutong tanggapin ang kalooban ng Diyos. Tayong lahat ay nakatalaga sa Panginoon. Lahat ng sangkatauhan. Ang tanging rason bakit tayo nabuhay sa mundong ibabaw ay upang magpuri, ibalik ang kabutihan at gloria ng Poong Maykapal. Hanggang di natin nagagawa iyan, ay nawawala tayo sa tamang landas at mamamatay na walang nagiging kabuluhan ang ating buhay. Kaya, ang magserbisyo sa Kanya ay isang pribilehiyo at hindi karapatan. Ibinigay, iginawad, hindi tinawaran. Ganito ang naging karanasan ni Simeon at Ana. Masusing naghintay ng matagal na panahon, gumamit ng matinding pasensya. Abot kamay ang templong pakiwari nila ay may taglay na pangako sa buhay. Hanggang makita, marinig at mahawakan nila ang buhay ng magbibigay buhay sa kanilang kautusan. Ang serbisyong ginagawa natin sa Diyos ang nagbibigay buhay sa ating lahat. Hindi natin maintindihan, pero ito ang totoong ating maaaring ipresenta at ialay. Sisirain ng kalaban ang pakay, guguluhin ang nasimulan, babaguhin ang ating isipan, kakapusin ng pag-ibig, pupunuan ng di pagkakaintindihan at tayo ay mawawalay. Sa mga pagkakataong ito, sana maintindihan natin ang ating pinag-aalayan ay ang Diyos at hindi ang sangkatauhan. Naway, mawala ang galit at hinanakit, nang sa gayon ay maibalik natin ang mga Biyayang nagbigay, naibigay para sa kabutihan ng pangkalahatan. Gaya ni Maria, tanggapin natin ng may pagsuko na tayo rin ay masasaktan, ngunit ang kapalit at langit na magpakailanman. Okay, naway sumapuso sa inyo ang aking binasa o pinagnilayan natin ngayong araw na ito sa unang simbahan ng amin pinuntahan.